Kakain na.
Hoy!
Kuya, kain na.
Aba! Ano yan, ha? Kumakain ka na mag-isa? Tsaka isa pa! Bakit mas nauna ka pang kumain sa akin? Tapos ka na ba sa mga gawaing bahay dito?
Eh, kuya, kakain muna ako para mamaya tuloy-tuloy na yung trabaho ko. Tsaka, tulog pa naman si tatay.
Hoy, pangit! Anong kakain? Mamaya ka na kumain. Tsaka isa pa, yung baldado nating tatay, pinaliguan mo na ba? Hindi pa, di ba? Alam mo, ikaw, ang dapat mong gawin, gawin mo lahat ng mga trabaho dito. Lalong-lalo na yung baldado nating tatay. Paliguan mo!
Oo, kuya, mamaya. Eh, tulog pa nga po siya eh. Mamaya, kakain muna ako tapos
Alam mo, sumasagot ka pa talaga eh. Akin na ngayon. Hoy, pangit, tandaan mo to ha. Unang-una, hindi ka pinapasahod dito. Tsaka isa pa, katulong ka dito. Dapat pagsilbihan mo ako bilang kapatid mo. Gawin mo yung mga trabaho mo. Tatamad-tamad. Bihira naman buhay ito. Kamalas-malas.
Ano naman to, Jay? Ang aga-aga, oh. Nag-iinom ka na kagad.
Hoy, Baldado, anong pakialam mo, ha? Wala kang pakialam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Tsaka isa pa, buhay ko to. Ano ba ikaw, manahimik ka na nga lang dyan? Baka mamaya kung anong paggawin ko sa'yo eh.
Jay, tatay mo ako. Matuto ka naman rumespeto.
Nagpapatawa ka ba? Respeto? Ihalos pahirapan mo nga ako sa pagiging baldado mo eh. Tingin mo bibigyan pa kita ng respeto?
Ilang ulit ko ba sasabihin sa'yo na hindi ko naman kasalanan to? Aksidente yung nangyari.
Eh bakit ba kasi na-aksidente ka?
Bakit? Sa tingin mo ba gusto ko to?
Oo! Kasi ang gusto mo, ako yung magpapalamon sa'yo. Alam mo, Wala kang pinagkaiba dyan sa anak mo eh. Ha? Yan si Jeboy? Isa pa yan eh. Araw-araw sa tuwing nakikita ko, nasisira yung araw ko. Ano, bagay talaga kayong mag-amay. Alam mo, dyan sa pagka-aksidente mo, sana natuluyan ka na lang eh. Sana, namatay ka na lang. Kasi dagdag pabigat ka lang naman sa akin.
Yan ba gusto mo? Ha?
Oo!
Alam mo, Jay, sumusobra ka na eh. Buti pa nga si Jeboy eh. Kahit pa paano, nakakatulong sa akin.
Alam mo, isa pa yan si Jeboy eh. Alam mo, sana noong pinagbubuntis pa lang yung hayop na pinayupak na yan, sana namatay na lang yan sa loob ng sinapupunan ng pinagbubuntis ng nanay niya. Kasi wala naman yung silbi eh. Alam mo, isa sa pinagsisisihan ko naging kapatid ko yan kasi pangit na nga, nakakairita pa. Alam mo, bagay na bagay kayo ng anak mo eh. Sarap mong pag-untugin. Umalis nga sa harap ko!
Jay, hindi na kita kilala. Hindi na ikaw yung anak ko.
Hindi kita tatay. Alis!
Ngayon, tatapusin ko na yung paghihirap mong baldado ka.
Tay, kain ka na po muna.
Sige, no, may kausap lang ako ha.
Tay, ito na po.
Salamat, anak.
Tsaka wait lang po ah. Kukuha lang po ang tubig mo.
Okay, sige. Oh. Ano ba to?
Ah, tay.
Oo. Mukhang masarap itong hinanda mo ah.
Ito pa. Siyempre naman, tay. Espesyal yan.
So, gumagaling ka na magluto ah.
Eh, tay, sino pa bang ibang aasahan natin dito eh? Wala naman lang iba.
Sa bagay, yung si Jay, di ko alam kung ano nangyari dyan. Di ko na maasahan eh.
Kaya nga, tay, kahit ako, grabe laitin eh. Parang hindi natin kapamilya eh.
Alam mo, di ko maintindihan yung kapatid mo eh. Palagi na lang nakasigaw. Palagi na lang galit.
Kaya nga, tay, minsan ang pagkakamalan ko ng baliw yung si kuya eh.
Iwan mo ba?
Eh, tay, kain ka pa. Masarap to oh. Kain lang ng kain, tay. May dami pang kanin oh.
Parang nahihilo ata ako. Di ko alam kung sa gamot ko ba o...
Tay! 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 Tulong!
Sandali! Ano nangyari dito?
Eh, bigla na lang naimatay si tatay eh!
Tay! Tay! Tay, gumising ka! Anong ginawa mo? Nilason mo ba si Tay?
Teka lang, kuya! Wala akong alam sa sinasabi mo! Iwan lang naman siya tubig eh!
Sinungaling! Alam mo ikaw? Noon pa man may duda na ako sa iyo eh. Ginawa mo to para pag nawala na si Tay, masolo mo yung mana mo. Yun ba yung iniisip mo?
Kuya naman! Alam mo na, di ba? Na hindi ko kayang gawin kay tatay yun.
Hayop ka! Pinatay mo yung tatay ko! Hindi kita mapapatawad. Ipapakulong kita!
Kuya! Kuya, bakit mo wala ka naman sa akin, kuya? Ano ba nung... Kuya! Kuya!
Hello, sir? Pumunta po kayo dito sa Madrigal Street. May kriminal po dito, sir. Ngayon na po!
Ngayon, hindi mo na matatakasan ang kasalanan mo. Mabubulok ka na sa kulungan! Doon ka mamamatay! Ayop ka? Tay! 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 Tay!
Mr. Cruz, masaya ako dahil nakamit mo ng hustisya at natulungan ka kaagad ng abogado ng tatay mo nang malamang nakulong ka. Kaya, maligayang paglaya.
Thank you po, ma'am.
Ito na yung papel.
By the way, Mr. Cruz, ano po bang plano niyo ngayon?
Pasok! Ano kailangan?
Magandang gabi po, Sir Jay.
Attorney?
Ako po yung attorney ng tatay niyo.
Bakit ngayon ka lang? Bakit kahaba-haba ng panahon, ngayon ka lang nagpakita sa akin? Alam mo, wala na akong pera! Tsaka lahat ng mga pangangailangan ko, hindi ko na makuha kasi wala nga akong pera. Ano, naasikaso mo na ba yung mana ko? Tsaka isa pa, alam mo ba yung bahay na pinagbentahan ko, ha? Naubos na! Wala na nga akong pera, walang-wala na ako! Wala na akong pambili ng alak, wala na akong pambisyo! Ikaw naman kasi, attorney! Pinagtataguan ba ako, ha? Ano? May bala ka bang angkinin yung yaman ko?
Hindi po. Huminahon po kayo. Kaya po ako nandito para linawin po sa inyo lahat.
Alam mo, attorney, kanina ka pa eh. E di sana kung noon mo pa nang inasikaso yan. E di sana tapos na, di ba? Alam mo bang, gusto ko nang hawakan yung kayamanan kay kina...
Ito po.
Ano to? Jeboy? Ikaw ba yan? Paano ka nakalabas ng kulungan? Tsaka, anong ginagawa mo dito, ha? Ano? Papatayin mo rin ako?
Jay, alam ko na yung totoo. Kasi bago mawala si Papa, nakipagkita siya kay attorney.
Sasabi mo, ha? Nababaliw ka na ba? Huwag kang gumagawa ng kwento!
Attorney, pakiliwanag sa kanya.
Ito po yung sinabi ni Mr. Cruz. Kayo po ang gumawa lahat ng mga krimen na nangyari sa tatay niyo.
Pinagsasabihin niyo? Ako pa yung pinagbibintangan niyo pumatay sa tatay ko? Nababalo na ba kayo?
May matibay na ebidensya po kami laban sa inyo.
Ano?
Tsaka hindi ako pupunta dito nang hindi ko kasama yung pulis. Hepe!
Ma'am.
Sir Jay, warrant of arrest niyo po.
Ma'am. Eh, baka nagkakamali lang kayo, ma'am. Eh, ito po yung kriminal, ma'am, eh. Tsaka, tingnan niyo po, ma'am, oh. Eh, nakalabas na pala po ng kulungan.
Pasensya na po. Pero kayo ay inaaresto sa salang pagpatay sa inyong ama dahil may matibay kaming ebidensya.
Eh, ma'am, wala. Hindi ko naman po magagawa sa tatay ko yan, ma'am, eh. Mahal na mahal ko po yung tatay ko, ma'am.
Tumigil ka na. Sige na, Hepe. Dali mo na yan sa presinto.
Tara na po, sir.
Ma'am, hindi ko po talaga magagawa yun, ma'am, eh.
Kamay!
Ma'am, wala po silang matibay na ebidensya laban sa akin. Kung meron mang kriminal dito, itong nasa harap ko ngayon.
Sir, sumama na lang kayo. Bilis!
Ay ka, hindi pa tayo tapos. Babalikan kita! Babalikan kita!
Good luck.